Ayan, mga kasari store, no, naputol yung ating vlog kasi may nagtanong kung may Flanax pa ako. Sabi ko pa naman na wala na, pero tiningnan ko muna. So meron akong nakita, meron pa palang Flanax. Ayan, so ayan, ito na. So <laughs> nakabili na ako ng ganito, may idea na ako. Ayan, mga ano dito, mga milk. Ayan. So, yun na ano yung ano natin pagba-vlog, no, na stop, laging stop kasi kung hindi magsarado, saka pa may bibili. Ayan. So,
Butan na ng wifi na.
Ito na. Ayan. So, yun. Ala, merong timos, oh, at sakit pa naman mag ano yan. Ayan.
Ah, kamalin na sirado na mo kamalin.
Ayan, meron akong ano. Yan, dati wala ako nito. O, ngayon meron na. So, yun, mga ano ko. Yan, mga patingi-tingi. So, yun. Ito na yung aking tindahan. Ayan, oh, makalat, no? Kasi,
Kirila ka ng kuan nga doon.
Oh, manangkuan pagkaon. Oh, makalat, no?
Kalat.
Makalat kasi dito, bawal dito renovation, bawal dito kasi ano dito, demolition dito. Pero hindi namin alam kung kailan kami paalisin dito, no? So, kaya yun, medyo makalat pa, hindi pa siya arrangement talaga. Oh, itong mga shampoo ko. Yun, nagkahalo-halo na. Oh, halo-halo na, no? Ayan. So, nag-close na kami. Meron pang bibili. Ayan. So, dami na yan. Ako, nasa ano na to? Siguro, nasa mga 100K na to. Ayan, oh. Iisa-isahin to. Nako, mag-audit. Ay, nako. Siguro, nasa mga ano na to. More, almost 100K. To. To, unti-unti na. Meron na akong mga ano dito, mga gamot, mga banyos. Ayan, oh, halo-halo na itong mga ano ko, hands, oh, nandoon na, oh, nahalo na. Ito, ang dami yan. Nako, ilang pieces yan. Oh. Yan.
Tsaka, ito sa ano ko, sa mga soft drinks ko, puno yan. Punong-puno yan, no? Ayan. So, kukuha. Next, ano ko naman, investment sa tindahan ko. Kukuha na naman ako ng cooler na ano, ref. Siguro baka next week. Yan, next week na. Ayan, kukuha ako. Yun ang next investment ko, no? So, ito, sugar to. Sugar yan, nakalagay, sugar. Ayan. So, thank you, Lord, for the blessings. Thank you, God. God is good all the time, mga kasari store, no? So, yun lang, mga kasari store. Don't forget to subscribe my channel. God bless us all.